Ito ang istorya ng mga magkaibigan na namatay dahil sa pagbastos ng araw ng mga patay. Dahil sa kanilang di pagrespeto sa sariling tradisyon, parang sila'y kinarma at isa-isang namatay. Isa sa mga kaibigan nila ay pumunta sa sariling puntod ng ama at ito'y di mapakali. Ito'y nakakarinig ng ingay, sigaw na para bang hindi niya alam kung saan galing. Pero huli na ang lahat at siya'y namatay. Ang pangalawang biktima ay isa din nilang kaibigan na gusto sanang hanapin at makita ang unang biktima. Ngunit siya'y nadapa na wala ng malay. At sa kanyang pagkagising, para ba'y wala siya sa kanyang sarili. At siya'y tumakbo ulit at nahulog sa butas at ito'y namatay. At para bang merong puwersang naglibing sa kanya ng buhay.
Saan si Jane?
Ang sunod na nawala sa kanila ay isa din ng kanilang kaibigan na para bang kinuha lang sa kanilang likuran at di kahit isang bakas ay walang iniwan. At ito'y
Rachel? Nasaan si Jane? Rachel?
Ang dalawang natira ay napatitig na lang sa isa't isa at naisipang tumakbo at tumakas. Ngunit sa kasamaang palad, ang isa'y nagdesisyon.
Mauna ka na, kailangan ko silang balikan.
Huwag! Delikado!
Kailangan.
Ang natira ay kinag-alinlangan at ito'y tumakbo na. Ngunit siya'y nahuli at namatay din. Sa kasamaang palad, kahit isa sa kanila walang natira. Ito din ay nagbibigay mensahe na kahit araw ng mga patay, dapat nating irespeto kasi ito ay parte ng ating tradisyon at bawat tradisyon ay sinisimbolo ang Pilipinas. At ito ang ating bayan na ating sinilangan at atin itong irespeto. Paggalang o pagrespeto dapat ibigay ng pantay-pantay sa anumang bagay.